So mga bilo.
Yeah.
So,
Nibalik mo diri kay kuan na human mong mapa, natanaw nimo?
Oh, na kita na nako sa kumbulang kristal.
Kita nimo?
Oh, kaya na naay usa ka balay nasa abandon area ni.
O na blakos. Balon area.
ang balay.
Oh, naadto ana ninyong balaya.
Uy.
Nagtuan na to na blakos.
Makaadto na mo ani.
Ug naadtuan na to pa, di na ta maglisod na pa kung nagtuan naman na to na.
Oh, dili na mo maglisod ani.
Di na.
Mao ba?
Ay naa didto si Igoy ani. Aning balaya inyo makita ni dito adto ninyo.
Hmm.
Ah, dali ra na to na makuan pa
Lagi anan.
Nagapos siya dito.
kung asa ka dapitan na daghan matag balay na naadtuan to ni agi.
Ban area man daw.
Nasa abandon area sa sagingan.
Bando niya daghan mag-abandon area atong naagian ba?
Na mga sagingan na po'y kahoy.
Itong naay kahoy.
Kahoy. Ah, na po'y mga kahoy lagi mo nito, na mga saging kahoy. Nag-isa na ng balaya na sa sagingan.
Hmm.
Muna blakos, nag-isa na ng bahay.
Katong vlogan na to dito. Ito atong video dito.
Hmm.
Nagtuan na na to na.
Kini.
Tanaw na, tanaw mapa blakos.
Dawi?
Diyan ang mapa.
Kaya tingnan ko muna lo.
Hmm. Ang balay da ano ka? Ka ka nakaadto na mo diha ana balaya.
Ay tama pa, nakaanhi na ta dire.
Kaya na dra.
Itong kuan ba, yung masukal ba sa sa likod? Masukal na.
Tung balay lagi na sa tung atuan sa kuan.
Oh.
Tung gipuy.
Parang dos andanas to.
Hmm.
Gipuy ako ungo. Lo? Ungo nagpuy ato ungo sa una.
Ha? Ah.
Ungo lagi mo lagi na.
Mauni po itong kuan oh, maning balaya oh.
Suwang.
Oh, masagingan po to dito. May saging, mga saging po dito.
Na.
Abandon itong area.
Oh, bando na po to. Parang parang lapit-lapit na tayo sa kuan pa.
Ato ana na ninyo. Hmm.
Nandun pala si Igoy. Sus, kung alam lang natin.
Na sigoy dito sa kuan. Gapos na siya.
Gapo si Igoy.
Hmm.
Buti lang nakita ni Lolo sa iyang bolang kristal ba.
Na maluwas ito siya.
So hindi natin hindi natin isama tong bata. Eh alam naman natin yung ano, na napunta na naman natin tong ano.
Hindi lang niya uban ang bata.
Ikuha naman Lolo, gitagaan naman ni Lolo nag Bertod.
Ay gitagaan, tagaan mo siya kuan, bata.
Bertod.
Ah.
Oh, gitagaan na niya.
Ay pwede natin isama doon.
Tagaan.
Gitagaan kong lolo.
Taga, binigyan ka?
Hmm.
Oh, pwede natin dalhin doon.
Tagaan niya.
Pwede sabay niya.
Oh. Dahil doon naman so galing tong batang to na Kung saan-saan to dinala.
Siya gay itong mga katudlo sa tuwag dito.
Ay, di, isama natin.
Nga madali na to ma ato na yung balaya ba. Kay nagian naman na to ng balaya.
Isama natin to bukas.
Si Jolo maka kuan sa to ah, makatuturo no.
Okay ba kadumdum man siya.
Ito yung tuturo sa atin.
Sige. Mabuti lo si
Pero ang impostor lo na nagto gyapon lo.
napun
Oh.
Patyon dito na mo.
Oh. Kuan na kung naa pa na siya kanang impostora na patya ninyo.
Nabuhi mo to.
Kay si Igoy gigapos man siya.
Patyon yun natin.
Magpakita gyud na siya sa inyo ha. Patyan ninyo.
So sunugo na mo pagkuman. Para di na buhi.
Oh, hindi niyo sunogon ni kuman.
Sunugo lang iblakos para pa di yun mabuhi ba.
Na kuan ninyo sa holy, holy water ig sunog ninyo, igdaig sunog ninyo.
Bidita o naman dra. Naman bidita dra magdala.
Oh.
Para na mabuhi no.
Kay parang uh, kuan ninyo ma wa na gyud na siya.
oh,
Dili na siya mawala ma. Sige ra man gihapon nag pangamong og tawo.
oh, ayun na lang po kay na nanita ka lolo. Hindi natin malalaman na nandun lang pala doon sa
Nga na may siya tong dirita na tabangan na niya makita siyang bulang kristal.
gani.
Gitanaw siyang bulang kristal na gawas man jud dito.
Hmm.
Gidala sa balay.
So, salamat. Napakalaking tulong lo sa ginawa mo. Kung dahil dyan lo, mabawi man namin si Igoy.
Ah.
Ma matuwa talaga yung pamilya niya. Dahil ilang araw na hinahanap-hanap namin, namin ni Pau. Hindi pa nakabalik. Para na rin na depress na rin, na rin yung pamilya ni Igoy.
Gawas ka pa.
O, kawawa naman. Itong, ay itong ano, huwag na natin dalhin to. Alam na natin to. Yung mapa na to. Na punta naman natin yung, nadaanan naman natin yung bahay na ito.
Nag-isa ra ka na sa kuan.
Basta napunta na natin to. Na naalala ko doon sa masukal doon sa likod, likod banda.
Hmm.
Doon tayo dumaan. Gabi yun. Gabi yun that time.
Gabi yan.
Oh, yung sa likod tayo dumaan na napakasukal.
Gabi yan.
Tapos akala natin walang walang tao sa loob kasi ang tahimik, pero nandun pala, meron pala doon. Ikaw pa nga yung tumira. Yung tinira mong Meron tayo, meron kaming nadali doon ni Pau. So,
Mo lagi to, tama to yung kuan ni Lolo. Mo to ito to sa'yo.
ibig sabihin yung mga napatay natin doon pa, connected, connected din ito sa mga nangi, sa pagkawala ni Igoy. Ganon yung tsuri kasi. Ba't na napunta doon? Diba?
Isa lang na sila.
Parang pinatay din yun. Naalala ko, kinidnap ko yun ng lalaki na. Kita ko yung pamilya niya, pinatay niya.
Ha? Pamilya niya?
Yung dalawang babae na lalaki.
Meron na pinatay doon sa kuan, pamilya.
Mm.
Anong, anong klaseng tao yung mga
Kaya pala makita natin doon sa tindahan natin, tinatapon na pala yun. O doon, doon lang kuan.
hindi mo mawari kung anong uring tao ng mga ganyan. Diba? So, ngayon,
Jolo kay dito nagikan, na biyag man dito.
buti na lang pasalamat si Kajulo na kita ka namin. Dahil kung hindi, yung, yung tad at the time na yun, hindi ka sumigaw, ano talaga tong bata to? Siguro, nagkataon na pasigaw, tama naman ginawa mo dahil kung hindi ka sumigaw talaga, eh, hindi ka namin mahanap ni Pau. Yung boses mo, yung nagtuturo sa amin kung saan, saan ka na roon. Kaya, kaya namin hinahanap yung sigaw mo. Kaya ka namin natuntun doon. Tama yung ginawa mo. Oo.
Kinsa may tigputol og kuan itong kuan ni dila sundang.
Mm.
Mo to? Amo lagi to blakos. Iyaw.
Siya may tigpatay.
Hmm. Yung, yung katong may dalang itak lagi.
Yung yung lutoon.
Totoo nila.
Lutoon.
Uy.
Ang karne, ay yung ganyan.
Kan kanibal siguro na.
Yung,
Parang kanibal na rin.
Kanibal na. Satanism.
Lah, ading.
Grabe. Grabe yung mga ma ano mo yung mga tao ganyan, parang takot ka.
Unsa pa yung nakita to, Jolo?
Ha?
mm, yung kasama lang niya, yung, ano, lima.
Di ba kasama?
Mm. Sige, mato siya pahulay ato, tas itong duwa kay na inagbantay dito, naidala po sila, bantay silang balay.
Oh, mo to'y gwardiya.
Gwardiya, parang gwardiya.
Talagang maraming gwardiya yan po. Bago tayo makapasok doon sa area siguro.
Mayroong mga gwardiya sa labas. Yun yung
Minsan din, umaalis yung ano niya doon, mga gwardiya kasi meron silang hanapin na bata.
Ah, mangidnap, mangidnap sila.
kidnap ng bata. Sus, bata pa gyud ilang kidnapon.
Basta may kuan kita nimo gikuha kasing-kasing, wala.
Di ko ano kasing-kasing patay.
Wala, mo lagi. Ya, buntong yung ihala daw sa kuan.
Ang ngalan niya. Ito laging merong star sa ano gitna tapos may bilog sa kilid.
May bungo.
Oh, may bungo. May bungo siya dito.
May bungo ba?
Sige, marami na kaming ano, <clears throat> marami na kaming na kukuhang impormasyon. Tama na siguro to para <coughs> malukit natin yung area na yon. At hindi na tayo masyadong mahirapan kasi na dadaanan na natin yun. So, yun lang siguro, Lo, no?
Hmm.
Pasalamat din po kami sa iyo, Lo. Dahil sa hindi hindi namin magawa ni Pao kung kami lang, kung
Tulong mo.
Hmm.
wala yung mga tulong mo sa amin. Kaya kung magawa, ma-success yung target namin ni Pao, pagligtas ni Igoy, malaki yung papel ni mo dito, Lo.
Hmm.
Oh, yun yung totoo. Kung kami-kami lang ni Pao, di namin kaya yun. Wala kaming ganun na, anong tawag nito? Na kaya namin malukit kung saan man yung kinaroon ni Igoy. So, nga, mm.
Si Lolo kay naman siya tanan gud ay bula yung bulang kristal makita dito mga ganapan ba.
So, ngayon pa lang, Lo, kahit hindi pa namin nakuha si Igoy, malaki na talaga yung pasalamat namin sa iyo.
Hmm. Okay.
Oo. Salamat talaga, Lo.
May maluwas si Igoy kay ang iyang pamilya ba
Oh, yung pamilya ni Igoy, yun yung pinaka, ano, makikita mo, parang lungkot na lungkot ba?
si Balaka lagi to. Asa na siya?
Kahit naman siguro sino, Lo, pag nawalan ka ng membro ng pamilya mo, malungkot ka talaga.
Hmm.
Kahit sino, ganun talaga yung damdamin. So, uh, paano pa, di na tayo magtatagal.
Lo, lo, natulog pa si ang kapatid ko doon.
Hmm.
Oh.
Hmm. Tulog.
So ayan mga idol, si Lolo muna yung mag-alaga sa kapatid ni Jolo.
Ugma na to.
Saka si Jolo dito din sa bahay niya mga idol.
Diha na to sa.
So yung kapatid ni Jolo ay nandun at natutulog mga idol, no. So ginamot pa ni Lolo.
So, ganun lang. Ah, yun. Thank you sa lahat ng mga nagsusubaybay. Sana patuloy nyo pang subaybayan yung lalo na sa paghahanap namin kay Igoy. So, yan.
Hmm.
Uh, maraming salamat sa inyo mga idol.
Sige. Ah.
Hanggang dito na lang kami. Salamat din sa iyo, Lo.
Maluwas to si Igoy.
Oh, okay.
Oh, Lolo, salamat Lolo.
Salamat.